Hello guys! Ang init ngayon, kaya walang tigil ang inom ko ng tubig. Aqua Sweet. Sobrang init, kaya more, more water. Padalawa na to kanina, mula kanina. Pinalalamig ko ng konti, talagang sobrang init. Ay, ang ulam namin ngayon today is tilapia. Yan, pritong tilapia. Maya-maya kakain na kami. Sobra ang init ng panahon. Grabe. Talagang sunog. Sunog ka. Sira ang beauty. <laughs> Ay, nako. Ang tagal mo init. Dalasan ang pag-inom ng tubig para hindi ma-dehydrate. Bye!